Are you ready?
Hi guys! Welcome to my vlog! Jossyvlog, guys! Subscribe and like and just share. Thank you for watching, guys. Ayan, yung tito ko, may ginagawa siya dyan. Ay, naano niya yung ulam, binabantayan niya, guys. Ayan, puro ulam yan, kanin, ayan ang adobo. Ayan yan, guys, connection pa rin yan sa kago ng kapatid ko, guys. Sa kabilang bayan po kami, guys. Ayan. Yan, mga kamag-anak, kapamilya. Nagsasalita yung tito ko pero hindi ko naman naririnig. Kaya naglalagay ako ng voice, guys. Ayan, yung mga ano yan dyan, mga view-view. Nag-aano ako, guys, para lang makita yung mga view-view dyan. Mga views, ayan. Ayan. Thank you so much, guys. Thank you for watching, guys. Sana subscribe niyo naman ako. Jossyvlog. Ayan, ang gaganda ng view niya, guys. Ayan, ayan. Yung bahay po ng, ano guys, yung babae. Yung pinuntahan. Ayan po yung tatay niya, guys. Oh, bata-bata niya pa, oh. Ang totoo niyan, guys, hindi pa naman sila pwede makakasal eh. Kaya lang, kagon lang kasi nabuntis na po yung babae. Panigurado. Ayan, kinakausap niya po yung tatay ko, guys. Ayan, tingnan niyo na lang po, guys. Ayan, oh. Kinakausap. Hindi ko, pero kunwari lang nag-video ako kasi hindi ko pinapakita dyan, guys. Kasi nahihiya rin ako mag-video sa kanila. Pero nag-uusap po yan sila, guys. Hindi ko na nilagyan po ng boses. Nahihiya po kasi ako magsalita, guys, eh. Ayan, ang bata-bata pa ng tatay niya. Pero parang may tinatanong sa akin, pero yan. Tinatawag niya yung asawa niya, pero hindi pa siya lumalabas kasi nagbibihis pa yata siya, guys. Thank you for watching, guys. Bye! Hanggang dito na lang video ko. Bye, guys!